Good day mga paps, ito nga pala yung tabolu cleat shoes ko. Ibebenta ko na nga lang pala ito kay tropa ng six hundred pesos. Dalawang beses ko pa nga pala ito nagagamit at sakto din na size forty-one yung size ng paa niya. Dito ay tinuturo ko sa kanya kung paano tuluwagan at higpitan. First time niya pala kasi magkakaroon ng cleat shoes mga paps. Kaya pinasuot ko na sa kanya at tinignan ko kung kaya niya ba i-clip in clip out. Medyo nahihirapan nga pala siya sa pag-clip out dahil sobrang tigas daw. Kaya naman niluwagan ko yung tension. At nung naluwagan ko na ay matigas pa rin daw. Kaya naisipan ko palitan yung attachment niya. Rock boss kasi yung nakalagay dito. Kaya pinakuha ko muna sa kanya yung attachment na dating binigay ko kasama ng clutch pedal na nakakabit sa bike niya. Oo nga pala, pinahulugan ko sa kanya yung six hundred. Kaya three hundred muna ngayon at kapag may pasok na daw siya sa school, saka siya magbibigay ulit. Dito ay pinasuot ko na ulit sa kanya para matesting. All goods na din kasi yung clip in clip out kaya pinatest ride ko na. Medyo marunong na nga pala to gumamit kasi tinuruan ko na nung nag-ride kami. At yun, kaya niya na mga paps. Bali practice-practice niya na lang daw hanggang sa masanay siya. Kung budget meal na cleat shoes ang hanap mo, masasuggest ko na magtabulo ka na lang kaysa sa speed. Mas matibay to kumpara doon, mabilis kasi matuklap yun lalo na kapag nababasa. Ilalagay ko na lang din dyan sa yellow basket mga paps kung saan ko to nabili. Yun lang, ride safe palagi.